So ngayon ito no, tapos na tayo na taniman to. So ngayon naman, ito, pakikita ko sa inyo yung tamang pagdidilig. So ito siya guys. Kaya kung nakikita nyo, dapat pagka nagdilig tayo, basang-basa. Ayan. Makikita nyo yun, umaapaw. Ayan. Hindi yung uh, ano lang siya. So ayan, nakikita nyo, ayan o, maagos yung tubig, diba? So kailangan basang-basang ganyan. So ayan guys, pagkatapos ng ganyan, so nadiligan na natin, o kunyari ganyan, aantayin muna natin yan medyo bumaba ng konti yung tubig bago natin pupukpukin, ha. So salin muna natin yung tubig. So kasi yan pagka ah, pagka basang-basang ganun at pinukpok agad natin yan, eh, uh, although lalapat yan, pero tawag yan nakatikwas kasi hindi siya yung didikit na maigi dun sa ano natin, yung sa inano natin na lupa sa ilalim para pagkapitan. So antayin lang muna natin medyo mga tuyo-tuyo siya kasi basa pa. So tapos ito nga pala yung gamit natin, tamper. Ah, kahit ano naman na ano pantamper pwede nyo gawin, pwedeng bakal, pwedeng ano. Kailangan medyo mabigat lang siya. To, so ito sa akin ay, ay yung ano siya, bali ang sukat nito ay two by five, ay, ay five by five by ten na ang haba niya. Tapos yung kapal niya ay two inches na ano, yung ginagamit sa mga panghagdan na kahoy, kaya medyo mabigat siya. Tapos coco lumber itong hawakan natin. So ngayon, ayan, dahil medyo nakababa na siya, ganito yung pagpukpok niya guys, pag na, para makita nyo. Yan, lakasan lang natin. Oh. So kailangan guys, lapat na lapat siya ganyan. Makikita nyo. Kasi yung sinasabi na, tsaka yung katulad ng sinasabi ko na pagka hindi nyo siya nabasang-basang maigi, tapos pinukpok nyo, ganito yung magiging labas niya. Ayan, nakikita nyo. Parang nakatikwas, hindi katulad nito. Parang nawala yung pinaka awang-awang na ganyan. So yan, kung sabihin natin kunyari, may ganun, parang hilaw siya, kaya na pag pinukpok nyo, hindi lalapat ng ayos. So since dahil uh, binasa natin maigi yan, dodoblihin lang natin yung pukpok para lumubog na maigi yan.
So, ayan, tingnan nyo. Oh, diba? Flat na siya. Hindi siya katulad nung kanina na parang nakaumbok na ganito yung dating. Kasi ayan, lumapat na siya. So, isa pa nga pala yun guys, no? Kailangan pagka nagtatamper tayo ng Bermuda, alalay lang yung pukpok natin. Huwag masyadong mabigat o madiin kasi once na ano yun, dahil basa yan, baka lumubog na maigi. Hindi nyo mahahabol yung pagkapantay niya dun sa pinagduktungan niya na tanim katulad nito. Ayan. So, since parehas lang, ayan, oh, halos pantay lang siya. Kasi pagka hindi natin na tama yung pukpok natin yan, magbubukol yan. So, ayan, tuloy lang natin pagtamper natin. So, ayan guys, dapat magiging ganyan ang itsura niya. Ayan, oh, tingnan nyo yung lapat niya doon. Tsaka ito, yung, ito yung medyo nauna. So, ito yung ano, ayan. Halos pantay yung ano, di ba? So, dapat ganyan ang magiging itsura ng Bermuda nyo once na natamper nyo siya ng ayos. Kapantayin ko lang maigi. So, ayan. So, since napantay na natin siya, susunod natin gagawin. So, ito yung ating lupa. Teka lang ha. Buksan ko lang konti. Uh, So, ito yung ating lupa na dinurog. So, ang budbud niya, pag ganyan guys. Ayan, tingnan nyo. So, kita nyo ngayon to, yung pagitan nila, yung parang boundary, ito yung bago, ito yung luma. Hindi na masyado mapapansin niya kasi binudburan natin. So, ang tendency niyan, although kita natin medyo wala nang awang, yung medyo nasa ibabaw nila na mga ugat-ugat, so matatakloban yun, hindi maaano sa sikat ng araw para mag-inda. Nang sa ganoon, makakagapang sila ng maigi. So, hindi mag-iinda. Madali silang magbeberde. So, ganyan lang ang ano niyan. So, once na natapos na natin ganyan yan, so, uh, as is na natin yan. Tapos, mamayang hapon, didiligan uli natin yan para mas bumaba. So, as of now, hindi, pagka natapos na natin budbura ng ganyan yan, hindi na muna natin yan didiligan kasi hindi ka rin naman makakatungtong dyan, lalo kung malawak na yung nataniman mo at na ganyan ang budburan mo. Kasi lulubog yung paa mo dahil malambot pa yung uh, bermuda na itinanim natin. So, pabayaan lang natin ganyan. Pagka medyo natuyo na yan at saka tumigas, tsaka natin uli yan sila didiligan para pagkano. Tapos, uh, yung pagdidilig nga pala niya, no, lalo na pagka panahon ng summer kayo nagtanim niyan, ano yan guys, ah, uh, as much as possible, lalo kung sobrang lantad sa sikat ng araw, three times a day yan dilig niyan, umaga, tanghali, hapon. Tapos after mga one week, sabugan ng uh, abono. Tapos pagka medyo ano-ano na, nakita nyo na nagberde, pwede maging two times a day na lang, umaga, hapon, ganun. Kailangan lang, uh, ano siya, uh, hindi rin kailangan yung sobrang lawan-lawan na ano, tubig na yung mabababad siya na matagal kasi pag ano yan, nalulunod din yan sila at naninilaw. So ayan guys, sana nagustuhan nyo yung ano natin, uh, ginawa natin video simula nung uh, nagpantay tayo ng lupa, latagan natin konting manipis na lupa para may pagpatungan, tapos kuha paano pagsudsod ng damo, yung pag square square sa kanila, tapos yung tamang pagtatanim, tsaka yung pag pupukpok para lumapat at para maging ganito. Ayan, kadiretso yung tataniman natin. So sana gusto nyo. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless po. Happy planting. At sana lagi nyo lang suportahan yung aking F B page, Kuya George Clowney, tsaka YouTube channel natin, Joel Nahil. Maraming salamat po ulit.